Nariyan ka na pala, Luisa. Bakit ngayon ka lang, ha? Eh, sa ngayon lang. Bakit ka nagtatanong? Anong bakit ako nagtatanong? Hindi pa kami kumakain nitong anak mo. Hindi mo ba nakikita na umiiyak na yan sa gutom? Oh, ano naman niya yun? Dala ko ba ang kaldero, ha? Di ba't nasa batalan? At andyan ka naman. Abay, bakit hindi ka nagluto? Talagang hinintay mo pa ako. Alam kong lasinggero ka, oo. Pero hindi ka baldado, badong. Para magluto lang ay hindi mo pa ginawa. Abat, responsibilidad mo yan bilang ikaw ang ina ng bahay na ito. Sana, bago ka umupo sa sugalan ay inisip mo man lang na mag-iwan ng makakain dito. Hindi ganyang gabi ka na uuwi. Titirik na lang ang mata ng anak mo sa gutom ay wala ka man lang pakialam. Hoy! Makapagsalita ka. Akala mo napaka-responsable mong ama. Kaya ka lang naman na unang umuwi kaysa sa akin ay ubos na ang alak sa tumahan sa kanto. At wala ka nang mailabas na pera para maidagdag pa sa laman ng bahay alak mo. Pasalamat ka nga at naubusan ako ng panaya ngayon. Kaya maaga akong nakauwi. Ano ka mo? Talo ka na naman sa sugal. Anak ng... Eh paano tayo kakain? Walang bigas at ulam. Abay malay ko. Ginusto ko ba ang matalo? Eh paano nga? Anak ng tokwa naman, Badong. Ako lang ba ang nagwawaldas ng pera dito, ha? Hindi ba't nag-uubos ka din ng pera sa kasasabong at pag-inom mo, ha? Makapagsalita ka, kala mo. Kesa dumakda ka dyan ay lumabas ka at gawan mo ng paraan kung paano makapagsaing. Buisit na. Magandang araw sa lahat. Muli ay isa na namang makabagbag damdaming kwento ang ating sabay-sabay na tunghayan. Bagamat maiksi lamang ay nasisiguro kong kapupulutan ng aral at inspirasyon ng bawat isa sa atin. Inaanyayahan ko rin po ang lahat na maglaan ng ilang sandali upang mag-iwan ng reaksyon o opinyon sa comment section. At huwag na rin kalimutan ng mag-subscribe bilang suporta sa ating channel.
Magandang araw sa lahat. Ako si Adrian. Lumaki ako sa poder ng aking lolo at mas pinili ko ang sumama sa lolo ko kaysa ang manatili sa poder ng iresponsable kong mga magulang. Sa mura kong edad ay walang araw na hindi ko naririnig at nasusubaybayan ang kanilang pagbabangayan. Nang minsang inihabilin ako ni tatay sa lolo ko, ay hindi ko na ninais pang bumalik pa sa aming bahay. At pabor naman yun sa aking ama. At ang aking ina ay sadyang walang pakialam sa akin. Oh, tumabi muna ang lahat. Tabi! Mukhang papaldo tayo ngayon, Lo. Ang daming lata. At sa banda ron, no, may mga plastik akong natatanaw. Doon tayo pumesto mamaya do, bago tayo maunahan ng iba. Hoy, kayong dalawa dyan. Sabi ng tumabi muna. Gusto nyo bang mabaon sa basura dyan, ha? Kapag naibuhos na ang basurang laman ng truck at kapag nakaalis na kami ay saka kayo mangalkal dyan. Diyos ko naman. Napakatitigas ng ulo. Ang pangangalakal ng basura ang pangunahing hanap buhay ng tulad naming mga hikahos at dukha. Dahil sa tambakan ng basura ay libre lang makukuha ang mga bagay na pwede pang maibenta at maipambili ng makakain para sa isang araw. Iyon ang bumuhay sa amin ni Lolo Kanor mula pa nang pinili kong manatili sa kanya. Oh, di ba pumaldo tayo ngayon, Lo? Sabi ko naman sa'yo eh. Ah, tama ka nga po. Kahit hindi muna tayo mangalakal bukas ay makakakain tayo para sa dalawang araw. Eh, Lo, dahil paldo naman tayo ngayon ay baka naman. Anong baka naman ka dyan, ha? Eh, baka naman pwedeng inihaw na paa at ulo ng manok ang ulam natin mamaya. Pwede ba, Lo? Ah, ayun ba? Abay, oo naman. Ako'y nanghihinawa na rin sa sardinas at talbos ng kamote.
Ang akala ko noon ay lagi nang masaya ang mga darating na umaga para sa amin ni Lolo. Ni sa hinagap ay hindi ko inisip na may hangganan ang lahat. Hindi ko inaakala na may darating sa amin na isang umagang walang liwanag. Nagkasakit si Lolo dahil na rin sa kanyang edad ay hindi na kinaya ng kanyang humpak na katawan ang init ng ulan na aming sinusuong sa araw ng pangangalakal. Inasikaso ni tatay ang libing ni Lolo sa tulong na rin ng mga kapitbahay at paghingi ng ayuda sa aming barangay. Muli akong napunta sa poder ng mga magulang ko at muli kong natunghayan na naman ang walang sawa nilang pag-aaway. Walang pagbabago. Lasing ka na naman, Badong. Wala ka talagang kasawa-sawa sa alak. Ang akala ko madadatnan kita dito. Abay, nauna pa ako sa'yo ah. Madaling araw na, Badong. At talagang inantay mo pang tumilaok ang unang manok sa madaling araw bago ka umawat sa tumahan. Hoy, pwede ba Luisa? Tigilan mo nga muna ako. Kahit ngayon lang. Kaya ako naglasing ay dahil nagluluksa pa ako sa pagkamatay ni tatay. Hindi mo ba naiintindihan yun, ha? Ay, bait-baitan. Ulirang anak ni Tatay Kanor? Talaga lang ha? Ang sabihin mo, paldo ka ngayon dahil ibinulsa mong lahat ang mga sumobra sa abuloy para sa tatay. At yan ang inuubos mo ngayon sa kakalaklak. Hindi ka na nahiya. Pera ng para sa patay, ibinulsa mo para sa bisyo mo. Hoy, wala kang pakialam kung saan man galing ang pinambili ko ng alak. Wala akong hinihingi sa'yo kahit kusing para makabili ng bisyo ko. Akala mo ba hindi ko nalalaman na may kinupit ka rin ng abuloy? Habang nakaburol si tatay ay kinukupit mo ang mga naiipong abuloy sa pasugal. Akala mo siguro walang magsusumbong sa akin, no? Eh ano naman ha? Barya lang ang kinuha ko kumpara sa nilulustay mo ngayon. Ah, tumigil ka na. Ringding-rindi na ako sa kakaputak mo. Umuwi ako sa bahay na to para matulog at magpahinga. Hindi para makinig ng mga sermon mo. Buwisit!
Akala ko ay masasanay na ako sa araw-araw nilang pagtatalo. Akala ko ay magiging manhid na ako sa walang sawa nilang pagsisigawan. Kaya sa mura akong isip ay mas ninais ko na lang ang lumayo at mawala ng tuluyan sa bahay na iyon. Dala ang maliit na bag ay isinilid ko doon ang ilan kong kagamitan at batid kong kapag ako ay naglayas ay hindi naman nila ako hahanapin dahil wala naman silang pakialam sa nag-iisa nilang anak. Bumalik ako sa barong-barong ni Lolo at mag-isa kong binuhay ang aking sarili. Sa mura kong edad ay alam kong mas magigisnan ko pa ang mga umagang may liwanag habang ako ay nag-iisa. Sinikap kong makapag-aral at paunti-unti at kahit sobrang hirap ay kinaawaan ako ng Diyos. Natapos ko ang high school sa sarili kong pamamaraan. Sa edad na labing-walo ay namasukan akong boy sa malaking babuyan sa aming bayan at halos wala akong pahinga. Pinayagan ako ng amo ko na bawiin ang oras ng pagtatrabaho sa gabi dahil nag-aaral ako sa umaga. At vice versa. Kapag gabi naman ang pasok ko sa university, ay sa umaga naman ako nagtatrabaho. Mabuti pa ang mga baboy na ito. Walang problema. At iniisip na lang palagi kung kailan sila kakain. Samantalang ako, buong buhay ko, palagi ko na lang iniisip kung hanggang kailan ko masisilayan ang liwanag sa umaga. At minsan, iniisip ko kung may liwanag pa nga ba akong sasalubungin kinabukasan. Adrian, kinakausap mo na naman ba ang mga baboy sa kulungan? Abay, baka magulat ka kapag sumagot ang mga yan. Baka kumaripas ka ng takbo. Ikaw pala, Bugi. Mas mabuti pa nga kung sasagot ang mga yan sa akin. Baka sakali ay makahanap ako ng kasagutan sa aking mga tanong.
Iniisip mo na naman ba ang mga magulang mo? Ang tanong, iniisip ka ba nila? At naiisip ba nila kung buhay pa ang nag-iisa nilang anak? Alam mo, Adrian, kung ako sa'yo, iwaglit mo muna sila sa iyong isip. Marami ka pang dapat isipin at mahaba pa ang iyong lalakbayin. Kung patuloy mong iisipin ang iyong mga nakaraan, ay hindi ka makakapagpatuloy sa kasalukuyan at hindi mo maaabot ang iyong pangarap sa kinabukasan. Tama ka nga. Laging puno ng bigat ang aking kalooban. Pero hindi magiging hadlang ang mapait kong nakaraan para maabot ko ang aking pangarap. Bagkus ay ginagawa ko pa nga ito para lalo akong magsikap. Tama yan, pre. Kaya tama na ang pakikipag-usap sa mga baboy, ha? Sinikap kong makatapos ng kolehiyo sa kursong Business Administration. Sa tulong ng mga scholarship na nakakuha ko sa mga university na aking pinapasukan. Si Mister at Missus Ferrer, ang may-ari ng piggery na aking pinagtatrabahuhan, ay ang unang naging masaya para sa aking pagtatapos. Katunayan, ay sila mismo ang tumayong magulang ko noon nang abutin ko ang aking diploma. At sila mismo ang nagsabit ng medalya dahil nagtapos ako bilang summa cum laude ng taong iyon. Adrian, iho, saksi kaming mag-asawa sa ipinakita mong pagsisikap at determinasyon na makatapos ng kolehiyo. At hindi na kami nagulat ng tawagin ang iyong pangalan bilang summa cum laude. Noon pa man ay hinahangaan na namin ang iyong kakayahan. Gayon pa man ay binabati ka namin, Adrian, iho. Ah, naku, maraming salamat ho, ma'am, sir. At maraming salamat ho sa suporta ninyo bilang kayo ang tumayong magulang ko sa entablado. Abay, sa entablado lang ba, iho? Hindi ba po pwedeng kami na ang tumayong magulang mo habang panahon? Ah, oh, ah, ano pong ibig niyong sabihin?
Matagal ka nang nagtatrabaho sa amin, Adrian. At sa mga panahon na yon, ay lagi ka na naming sinusubaybayan. Nasa iyo ang katangian ng isang bata na nais naming maging anak. Kaya kung papayag ka ay nais naming ikaw ay maging legal naming anak. Opo, I- hindi po ba ako nagkakamali ng naririnig? <clears throat> Ah, uh, hindi iho. Noon pa man ay nais na namin gawin ang mga bagay na iyon. Ngunit ninais din namin na masubukan kung hanggang saan ang iyong katatagan. Tinis naming huwag kang tulungan sa iyong pag-aaral kahit batid naming napakahirap nun para sa isang batang katulad mo. Pero heto at pinatunayan mo sa amin na karapat-dapat ka para maging anak namin. Ano, Adrian? Gusto mo bang maging bahagi ng aming pamilya? Sina Mister at Missus Ferrer ay hindi binayayaan ng anak. Mula nang namasukan ako sa kanilang babuyan ay batid ko na ang kabutihan ng kanilang puso. Lagi silang handa na tumulong at magmalasakit, lalo na sa aming mga trabahador doon. Masayang masaya ako sa pribilehiyong dumating sa aking buhay. Sino ba naman ako para hindi tanggapin ang mga mabuting taong ito na gustong maging bahagi ng aking buhay? Sa wakas ay magkakaroon na ako ng isang pamilya, ng isang totoong masayang pamilya. Ipinadala ko nina Mama at Papa sa U S upang kumuha ng master's degree in Business Administration. At pagkatapos ng dalawang taon ay muli akong nagbalik sa Pilipinas at buong tiwala nilang ipinasa sa akin ang pagpapatakbo ng kanilang malaking babuyan at ilan pang negosyo na may kinalaman sa mga karne ng baboy at iba pang katulad nito tulad ng meat processing at frozen foods. At maging ang factory ng mga processed foods at delata ay sa akin na rin ipinaubaya ang pagpapatakbo. Naging sobrang abala ako sa mga negosyo ng mga umampon sa akin. Ngunit sa kabila nito, ay hindi ko nakakalimutan na mayroon pa akong biological parents. Sila Nanay Luisa at Tatay Badong.
Ninais ko silang makita at makamusta. Kaya isang araw ay pinuntahan ko sila sa aming lugar. Ang lugar ng aking kabataan. Pero hindi pa man ako nakakarating sa dati kong tahanan, ay heto at sinalubong ako ng isang napakapamilyar na lalaki. Uy, ang gara ng kotse mo, boss. Ang mahal siguro neto, no? Ang kinis. Pwede bang sa akin na lang ang isang gulong? <laughs> Ibebenta ko sana eh. Pambili ng alak. Ano? Pwede ba ha, boss? Alak. Hanggang ngayon ba naman ay alak pa rin ang nilalaman ninyo sa inyong sikmura? Ha? Abay, bakit? Ano bang pakialam mo eh sa alak ang hinahanap ng sistema ng katawan ko? Ang alak na ang bumubuhay sa akin. Hiningi ko lang naman ang gulong ng kotse mo. Ang dami mo pang daldal. Ganun ba? Eh, kung gusto mo ng alak, eh di pagtrabahuan mo ang pambili. Aba, bakit ako magtatrabaho kung pwede naman akong humingi? At ikaw ang nakursanadaan kong hingan niya yon. Paldo ka, di ba? Sa pananamit mo pa lang ay halatang mayaman ka at hindi driver ng kotse na yan. O sige, kung ayaw mong ibigay sa akin ang gulong ng kotse mo, magbigay ka na lang ng pera. Hala, dali, bigyan mo ako ng pera. At bakit ko naman gagawin yan? Dahil dumadaan at pumarada ka sa teritoryo ko. May bayad ang pagparada sa tapat ng bahay ko. Bilisan mo na. Bigyan mo ako ng pera ngayon na. At kung hindi ako magbibigay, eh di sasapakin kita. Halos mabingi ako nang biglang dumapo sa mukha ko ng isang malakas na suntok ng aking ama. At kung hindi lamang ako napasandal sa hood ng kotse, ay malamang natuluyan akong bumagsak sa sementong kalsada. Umaasa ako na sa pagbalik ko sa aming tahanan ay madadatnan ko ang aking magulang na nasa maayos ng kalagayan. Pero bigo ako. Dahil mas lalo pang lumala ang ugali ni tatay.
Tatanggapin ko ang pananakit mo ngayon dahil wala pa ito sa kalingkingan ng sakit at sama ng loob na itinanim niyo ni nanay sa puso ko. A- anong sabi mo? Pero alam niyo, ipinagpapasalamat ko pa rin na nang dahil sa inyo ay isinilang ako sa mundo. Pero hanggang doon na lang yun. Dahil tumigil ang pagiging magulang niyo sa akin. Simula nang ako'y nagkaisip. Ha? E, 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 ikaw si Adrian? E, Adrian, a- anak! Muli ako nagbalik upang sana'y maipalasap ko naman sa inyo ang magandang bunga ng aking pagsisikap na kahit wala akong magulang ay nagawa kong abutin ang aking pangarap. Ang buong akala ko'y nagbago na kayo. Pero nagkamali ako. Sayang lang ang ipinunta ko dito. Sumakay ako ng kotse at nilisan ang lugar na yon. At sa pag-alis ko ngayon ay sigurado akong hindi na ako muling babalik pa. Nalaman ko din nung araw na yon na ang aking ina, si Nanay Luisa, ay mayroon ng bagong pamilya. Ngunit tulad ng dati, ay wala pa rin itong ginawa kundi ang magbabad sa sugalan. Wala pa rin pagbabago. Nagbalik ako sa aking pangalawang magulang at sa isip ko, maswerte pa rin ako dahil biniyayaan ako ng Diyos ng tulad nila. Dumaan man sa buhay ko noon ang isang umagang walang liwanag, ay sigurado naman ako na sa piling ng aking mama at papa ay patuloy na magliliwanag ang bawat umagang darating. Hanggang dito na lamang at sana nakapulutan ng aral at inspirasyon ang aking ibinahaging kwento. God bless po sa ating lahat.